Wala pang kasama ko.
Dapat nagsiya ko na ay may.
Mas ano sa kabila two fifty-five.
Ah, dalawang ganon. Okay.
Isang beef tsaka isang chicken biryani.
Ah, may kasama ba yun? O may, may drinks yun?
Ano, tubig.
Tubig. Oh, anong gusto mong drinks? Anong drinks niyo po?
Papupo na naman tayo ng papupo dito.
<laughs>
Magbabayad na kami.
Dito, two fifty-five. Bali, magkaiba nga. Sorry na.
Magkaiba po kasi.
Oo, magkaiba.
Iba yun? Hindi ko lang ito. Iba yun. Hindi. Ah, later.
Ah, sige.
Pero i- i-advance
Oo, para ano, para pagkatapos na. Sige, wait lang.
Ay, dito po yung likas nila. Te, likas.
Ay, yan. Papatry ko sa anak ko.
Kasi para hindi mapagalitan, dapat may take out.
<laughs>
Kasi feeling ko, ate, ayaw
Ay, ako din yung chicken biryani din. Pero mamaya na
Dalawa.
nag-scan.
ha.
Ha? Oo, sige.
E paano na, e paano na.
So, dito kayo muna ate. one ten po yun, no?
Oo, one ten.
Pwede na tayo mag-load.
Pagkatapos din po na kuma namin kumain yung
Saka, saka na. O, sige.
Ito po, ate.
O, sige.
Di mabilis ang
Ay, petit ka pala.
Oo.
Wala po yun.
Hindi ba halata? <laughs> Oo nga.
Sexy. <laughs>
Kahit anong lakas ko kumain, hindi rin ako tumataba talaga eh.
Ay, ay, same din ang boses mo dun sa ano.
Oo, sa voice over. <laughs> Seven forty. Salamat. Ito muna yun ilabas. Kumakain kami ni Jinea. Ang daming bumili. Naputol tuloy yung pagkain namin. Ay, nagluluto ng burger. Yan, nagluluto siya ng burger.
Ah, dalawang pastil po.
Hindi maanghang.
Opo.
forty. Ay.
Gcash ko na lang po.
Oh, sige.
Gugupitin ko talaga to.
<laughs> Ito lang.
Okay na ako.
Dito, be, sa kabila. Be, milk tea daw, o, Okinawa.
Sa bahay na lang.
Okay. Student.
Sabi yung I D ko!
<laughs> Nahanap niya pa yung I D para may katunayan siyang working student siya.
I D ko nasaan?
<laughs> Jinea. Tumayo na.
Dalawa pong pastil.
Salamat. Puro shawarma naman.
So, nag-request si Yuan ng chicken poppers na. Ang lalaki ng ano. Yuan, ginabarize ko yan. Ginabarize ko. <laughs> Spoiled brat ka daw. <laughs> Sige na, salamat. Ingat dyan.